Sa hirap ng buhay at taas ng mga bilihin, mahalaga para sa ilang Pinoy ang magkaroon ng kaalaman sa tamang paggamit ng pera. Kaya naman, itinuro ito sa 50 dating mga OFW sa probinsya ng La Union. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng Pamahalaang Panlalawigan ng La Union, katuwang ang Public Employment Service Office, Pamahalaang Bayan ng Agoo, Migrant Desk Office at Municipal Public Employment Service Office. Layon nitong bigyan ng kaalaman sa budgeting, financial planning at reintegration programs ang mga dating OFWs. Maliban dito, tiniyak din ng pamahalaang panlalawigan ang karagdagang pangsuporta sa mga ito. Nagsagawa rin ng financial literacy at tax awareness seminar sa mga estudyante naman ng Santa Rosario National High School. Ito ay sa kampanya ng PGLU na mapataas pa ang kamalayan ng mga kabataan sa usaping pinansyal. Bagamat komplikado itong usapin, tiniyak ni Governor Rafael Ortega David na madali itong mauunawaan ng mga mag-aaral. Nakatakda pang dumalaw ang PGLU sa iba pang paaralan sa probinsya para magdaos din ng mga seminar. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.